Hindi ko ma-express na tama yung gusto ko gawin. I mean it! Tama na!
Noon pa man, nangunguna na ang G M A News and Public Affairs sa pagsulong ng reality show.
Golden rules ng extra challenge. Bawal maghiwa-hiwalay.
Akala niyo hindi ako marunong, no? Tsaka kayo nagkakamali, kahit kare-kare, kahit anong binigay niyo sa akin, maluluto.
Ko, Diyos ko.
Kayo lang makakapagpagawa sa akin ng ganyan, ha?
Nay, marami kayong lihim, ha?
Mana, wala ba halimaw dito?
Ngayon lang ito. Pati mo hahabulin ka ng aso tapos ang utos pa sa'yo pag malapit na harapin mo.
Napatunayan ng extra challenge na kayang patumbahin kahit ang mga higante sa primetime. Naging extra challenge din ito para sa mga kalahok na ordinaryong tao at celebrity na tulad ko. Naging patok sa masa ang Tok Tok Tok, isang milyon pasok. Dahil hindi lang ito nakakapagbigay ng ngiti sa mga sumali. Nagsilbing inspirasyon din ito sa ilan na naghihintay ng swerteng kakatok sa kanilang buhay. Hindi lang para sa premyo, kundi dambuhalang laro at dambuhalang saya ang hamon naman ng The Big Show. At kung pautakan, pagalingan, at patatagan ang hamon, hinding-hindi rin inurungan ng tribong Noypian. Dahil sa Survivor Philippines, lumalabas ang totoong kulay ng mga Pinoy castaways, matatapang at hindi sumusuko sa anumang pagsubok. Ang G M A News and Public Affairs mananatiling teritoryo ng mga totoong laban. Survivors, ready!
You the best, that you are blessed. There's no love happiness. I'm never radio. I'm gonna you I'm gonna you in the magazine. I'm gonna my Christianity. I'm gonna stick to I am. But my mama taught me better than that. Oh,
Oh, Ang inyong mga iniidolo sasabak sa matitinding hamon dito sa pinakamalaking reality show sa Pilipinas. This is Survivor Philippines Celebrity Showdown. Survivors ready!
On its third season, Survivor Philippines presents its host, Richard Gutierrez.
Good evening, everyone. G M A has indeed reached an amazing milestone when it comes to producing top quality programs. It has survived a jungle of fast-changing T V trends. It has braved a lot of controversies and criticisms. Truly, Kapuso Network made its mark as an undisputed survivor in the industry of entertainment. Isang katangian na pinatunayan ng pinakamalaki nitong reality show na muling magbabalik sa telebisyon. A season that will showcase celebrity castaways who will outwit, outplay, outlast, and outshine each other. At magiging matindi ang competition dahil pagdadaanan nila ang mas malalaking challenges in harsher living conditions. Ito ang Survivor Philippines Celebrity Showdown coming this August. Survivors ready!
Tuloy ang selebrasyon ng G M A at sixty, the Heart of Television. Kasama ang Rebisco Cracker Sandwich at New Best Ever Sunsilk.